So, ayan, tama na to. Eh, dagdagan ko pa isa. <laughs> Ayan. O, ayan na nga guys, oh, may bunga na nga siya, oh. Siguro lalabas ako ngayon kasi parang hindi maganda talaga ang pakiramdam ng mata ko. So,
Hi guys! Good morning! So ito guys yung aming spices na ginagamit dito sa Nepal. So kung ikaw ay familiar dito, I'm sure alam mo na ito. So sa hindi pa po alam, ito yung ginagamit namin dito. So it is cumin seeds at coriander seeds. So kapag ito ay gawin mong powder, ang tawag na nila dito ay masala. So after yan guys, ibilad. So malutong na siya. So pwede mo na yan i-grind o turn it into powder. So pwede mo yan ipagiling at ihalo sa mga pagkain. So ayun na nga guys, as usual, nandito na naman ako sa aking lungga dahil ito ang favorite <laughs> place ko kasi magluluto na naman tayo guys at ang ganda ng sikat ng araw sa labas. Oh, tingnan nyo yan guys, ang lalaki ng mga bahay dito. So ngayon, pag nasa rooftop ka guys, no, makikita mo talaga yung mga malalaking bahay. Ayan guys, katabi lang to guys ng bahay namin, no. Ang lalaki ng mga bahay nila. So ayan, time check, mga 8:30 na dito guys. So at ready ready na ako magluto. So ngayon po, pumunta na ako kanina guys sa shop, meat shop, no. Bumili na ako ng lulutuin ko. So ang aking menu for today is pork. Ayan na naman, magbaboy na naman tayo. So ayan guys, so tingnan ninyo yan, nilalagyan ko na siya ng masala. So yan guys, ang pinakita ko kanina sa inyo na mga seeds. Yan ang nilalagay namin sa aming mga pagkain dito sa Nepal.
Hi guys, good morning sa inyong lahat. So ang ganda ngayon guys ng sikat ng araw, no? Kaya siguro lalabas ako ngayon kasi parang Parang hindi maganda talaga ang pakiramdam ng mata ko. So, malalaman ko mamaya guys kung may grado na itong mata ko. Pero, I'm sure talaga meron na kasi syempre, nasa age na rin tayo na kailangan na siguro talaga magsalamin. Kasi pag nagbabasa ako ng mga message sa Messenger, hindi naman siya ganun ka blurred talaga. Pero, kailangan farsighted talaga guys. Pag masyadong malapit, hindi ko na talaga siya makita. So, punta tayo dito guys sa garden kasi kukuha tayo ng spring onions para masarap lalo yung ating niluluto. So, ayan oh, malalaki na siya oh. Ayan. So, kuha lang tayo dito sa bandang gilid. Kasi wala kaming coriander guys. Masarap sana yung coriander sa ano, sa pork. So, ayan, tama na to. Eh, dagdagan ko pa isa. <laughs> Ayan. Oh, ayan na nga guys, oh, may bunga na nga siya oh. So, ayan yung aming spring onions guys. Yan. So, mamaya balik tayo dito at ipakita ko sa inyo yung itong beans namin dahil nag-i-start na siyang tubo. So, balik tayo guys sa taas. Ha?
So, ayan guys, ito yung partner ng aking pork. So, kung nakikita niyo mukha siyang mustasa. Pero <laughs> hindi yan guys mustasa, no? Parang ano yan, mukha lang siyang mustasa, pero hindi siya mustasa. Pero yung lasa niya guys, parang medyo mapait din. So, ngayon, masarap ito guys, i-stir fry mo siya sa soya bean. So, dito ko lang din ito guys na tikman, no? Paano nila ito lutuin. So, pwede mo lang i-fry siya guys sa soya bean. Yan, ganyan. Tapos, bawang para mabango siya. And then, pwede mo siyang lagyan ng cayenne pepper na dry. And then, yun, ilagay mo na siya. So, ganun guys, dito ko rin natikman yan. Masarap siya. Masarap pala siya haluan nitong soya bean na ito. So, wala akong ibang hinalo kundi bawang lang. And then, pwede mo na yan siya lagyan ng asin.
Ay!
Yan. Napakasarap niyan guys. Lalo na yung mga galing sa village guys. Ay, Diyos ko, grabe.
A few moments later.
Finally, nandito na ako sa aming bahay guys. Kasi kanina yun, di ba sabi ko nga kanina sa inyo ay after lunch magpa-check up ako. <laughs> So ngayon guys, yung kutob ko talaga ngayon ay naging totoo dahil yun nga guys, ito na guys yung ebidensya. Yan, kailangan na talaga tayo magsalamin kasi hindi na tayo bumabata. So yun, pina-check up ko at ang sabi ay hindi naman ganun kataas yung grado guys. At kasi few years back, nakapag ano na ako guys, nakapag Check na ako dati. So bali that time 1.25 lang. So ngayon guys is 1.5 na guys ang grado ng aking mata. So hindi pa naman ganun guys kataas. Pero at least 'di ba convenient kasi yun nga talagang hirap ako kasi pag nag-i-edit ako ng video. Minsan talaga na napipil ko talaga na medyo masakit yung ulo ko pag matagal ako magbabad sa mobile, pag nag-i-edit ako ng mga video ko. Kaya ang hirap. Kaya sabi ko, kailangan <laughs> ipa-check up ko na ito para at least magkaroon ako ng salamin for reading lang. Kasi nga, kung ganito lang naman guys, pag wala akong salamin, nakikita ko, clear pa talaga. Yun lang talaga sa reading. At syempre guys, yung phone, di ba, may radiation din ang phone. So, kaya, kumbaga madaling masira yung ating mga mata sa radiation, lalo na sa gabi, di ba? Pagpatay yung ilaw, hindi daw pwede na gano'n na nakapatay yung ilaw and then naka-mobile ka kasi madaling masira daw yung mata, which is true naman. So ito guys, ayan, itatry ko, ipakita ko sa inyo, itatry natin guys <laughs> kung bagay naman sa atin, ayan. Oh, ayan. So parang teacher lang ano guys. So yun, at least 'di ba ngayon ay medyo clear na clear na talaga, oh, 'di ba? Pati <laughs> wrinkles ko guys, kita ko na oh. So hindi na ako nahirapan dahil pag nag-i-edit talaga, nahihirapan talaga, masakit sa mata yung sobrang liit na ng letra. Kahit yung mga video ko ilang minutes na pag tinitingnan ko kasi sobrang liit. Tinitingnan ko kung ilang minutes na yung nagawa kong video. Hindi ko talaga siya makita guys, kaya ito no choice talaga. So ito gagamitin ko na to kapag mag-i-edit ako. Kasi ayoko naman na masanay ako sa salamin guys. Kasi okay naman eh, pag medyo malayo, nakikita ko naman ang tao, hindi pa naman ganun kalabo talaga. So this is just for reading, para convenient sa akin mag-edit ng mga video ko at at the same time kapag may mga message sa Messenger at yun, laro sa mobile o kaya tingin-tingin sa YouTube, hindi na mahirapan, <laughs> hindi maduling-duling, 'di ba? Actually guys, okay din, 'di ba? Kasi nasa sa bagay malapit na rin ako mag 50, hindi ko naman tinatago yung aking edad. Malapit na tayo doon. Kaya siguro yun ramdam ko na. Kaya yung mga anak ko kasi, madalas ko silang tinatawag kapag halimbawa nag-i-edit ako ng video tapos hindi ko makita yung mga numbers na sobrang liit. Tinatawag ko sila ngayon, sabi nila, "Naku mami, magpa-check up ka na. Para naman malaman mo na kailangan na yung mata mo lagyan ng grado." Kaya kanina pagdating ko guys, tuwang-tuwa sila kasi nga, "Ay, may salamin na si mami," sabi nilang ganyan. Sabi ko, "Natutuwa pa kayo kasi ayaw niyong maistorbo pag tinatawag ko kayo," sabi kong ganyan. Kasi nga sila lagi ang tinatawag ko para tingnan kung hindi ko makita yung mga letra. Kaya yun, sabi ko, "Natutuwa kayo kasi ayaw niyong magpaistorbo," sabi kong ganyan sa kanila.
Oo nga pala guys, no, may naalala lang ako kasi may mga nag-PPM sa akin na mga kakilala ko or mga kaibigan ko din guys yung iba na yung meron silang concern sa akin. So since nga namatay na guys yung aking asawa, so nagtatanong sila sa akin kung dito pa rin ba kami sa Nepal o uuwi kami ng Pilipinas. So ito lang guys ang masasabi ko, no, sa ngayon hindi ko pa yan madesisyonan kung uuwi ba kami o dito pa rin kami sa Nepal. Pero for the meantime guys, no, ay siguro dito muna kami sa Nepal kasi nga nag-aaral pa yung mga anak ko. So far naman wala naman akong problema dahil itong aking mga side ng asawa ko guys ay napaka-supportive naman nila sa amin. So it doesn't mean na supportive sila ay hindi na ako gagawa ng paraan para mabuhay kaming mag-iina guys. Hindi naman ganun ang reason, ano. Kaya lang, naiisip ko this time kasi kung uuwi kami ng Pilipinas, parang feeling ko mahihirapan kami, lalo na yung mga anak ko nag-aaral pa sila sa school. So, hindi talaga ito ang best time para umuwi. Pero pinagpipray natin na one day makakauwi din kami, makakabakasyon kami ng Pilipinas. Pero yung sasabihin na doon din kami mag-for good na sa Pilipinas, hindi ko pa yan guys masasagot sa ngayon dahil may mga bagay pa dito na dapat nating isettle dito sa Nepal. So, hindi ganun kadali or hindi ganun kadali magdesisyon na basta na lang uuwi kami. So, alam ko guys, naiintindihan nyo yun. Lalo na yung mga nagtatanong sa akin, pag nakita nila itong vlog ko, ay magkaroon sila ng maging clear sa kanila. Kasi yung iba, siguro iniisip nila dahil wala na yung asawa ko ay siguro mahihirapan ako dito. Siyempre wala akong pamilya dito. At nagigets ko naman yon, yung feeling na ganon. Actually, mahirap talaga. Pero so far, dahil malapit naman ako sa pamilya ng asawa ko. So far guys, walang problema at <laughs> wala tayong dapat ipag-alala for the meantime. Pero syempre, gusto ko talagang umuwi kami ng Pilipinas one day, magbakasyon. At syempre, gusto ko rin makita ang pamilya ko at matagal na rin akong hindi nakauwi <laughs> ng Pilipinas. So, we are looking forward for that time guys na makauwi kami ng Pilipinas. If God's will, ay sasabihin ko naman yun guys sa aking vlog. So, yun lang guys, at huwag kayong mag-alala dahil tuloy pa rin yung vlog ko dito sa YouTube at maraming salamat sa inyong concern at sa mga kaibigan ko na malapit na patuloy na nagme-message sa akin kung kamusta na ba ako. So ngayon guys, syempre nandito pa ako sa stage ng recovering, hindi ganun kadali mag-recover, lalo na sariwang sariwa pa talaga ang lahat. But may awa ang Diyos dahil I'm sure bibigyan ako ni Lord ng lakas para ma-overcome ang lahat ng mga trials at mga problema sa aking buhay. So maraming salamat guys sa inyo dahil nandiyan kayo at patuloy na sumusuporta sa akin. So maraming salamat sa inyo lahat guys. So magkita tayo guys sa ating vlog sa susunod. At sana patuloy niyo po akong suportahan sa aking vlog dito sa YouTube. So maraming salamat. So sa hindi pa dyan nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo dito sa aking channel. And I will appreciate it dahil I'm sure nandyan kayo na nanonood sa akin.
Maraming salamat. Love you all. Bye!